Alamin naman natin ang sitwasyon sa Dipaculao, Aurora kung saan ilang kalsada at bahay ang nawasak sa kasagsagan ng Bagyong Uwan. May unang balita si Ian Cruz. Ian, may mga isolated pa bang bayan dyan sa Aurora?
Ivan, nandito ako ngayon sa nawasak. Uh, Ivan, nandito nga ako ngayon ano, sa nawasak na bahagi nitong uh, uh, National Road dito sa Dipaculao, Aurora. Ang magandang balita, Ivan, ay uh, sa ngayon nga ano, nadadaanan na itong uh, bahaging ito, no, pero I- Ivan, uh, talagang pahirapan pa rin ano, dahil nga ang nangyayari kasi uh, maraming bato doon sa mga daraanan, kaya yung mga small vehicles gaya ng mga kotse kanina hindi muna pinatutuloy. At uh, dahil dyan, uh, Ivan, yung tanong mo kung may mga isolated pa ba, no? Sa ngayon, dahil nga nabuksan na ito, uh, makatutuloy na papunta doon nga sa Dinalungan kung saan naglandfall yung uh, bagyo, yung uh, Casiguran at yung pinakadulo, yung uh, bayan ng uh, Dilasag. Ang nangyari kasi dito, Ivan, sa kalsada na to, sa tindi ng daluyong o storm surge na tumama rito sa pagdaan ng super bagyong Uwan, nawasak yung seawall ng kalsada kaya nasira at tila nagkadurog-durog din yung uh, highway na ito. At uh, malaki ang epekto nga nito dahil nga hindi makadiretso hanggang kagabi ang mga motorista patungo ng Northern uh, Aurora at uh, pati uh, Ivan, ano, yung mahabang portion din ng bayan ng Dipaculao ay uh, hindi ma-access hanggang kagabi. At uh, marami rin, Ivan, ano, dito sa side dito ay may mga kainan at uh, may mga tahanan na wasak din at uh, ayon lang sa mga residente, mabuti daw at uh, nakalikas sila bago talaga tuluyang uh, tumaas yung uh, storm surge, kaya walang napahamak dito, Ivan. Uh, Ivan, sa paglalarawan sa atin ng uh, mga residente, talagang mataas daw ano dito sa kinatatayuan natin, ano, uh, dito galing sa dagat yung uh, storm surge at uh, talagang umabot nga doon sa kabila, no, na pabundok na area na ito. So mula dito sa Dipaculao ay uh, tutulak din tayo sa iba pang mga bayan dito sa Aurora para malaman natin ang uh, sitwasyon nila matapos ngang dumaan ang super uh, bagyong Uwan. Yan muna ang latest. Balik sa iyo, Ivan.
Ingat kayo. Maraming salamat, Ian Cruz. At mula sa Aurora, lipat tayo sa Dagupan City kung saan pilit na bumabangon ang mga taga roon matapos padapain ng Bagyong Uwan. Nananawagan sila ng tulong sa pamahalaan. At may unang balita live, si Sandy Salvacion ng G M A Regional T V. Sandy, kumusta dyan sa Dagupan?
Ivan, dahil nga nasa ilalim na ng state of calamity ang Dagupan City, ay tinitiyak ngayon ng lokal na pamahalaan ang agarang pamamahagi ng relief goods sa mga residente, partikular na yung mga lubhang naapektuhan at nasalanta ng pagdaan nitong Bagyong Uwan.
Walang magawa kundi titigan na lang ni Hara ang ipinundar niyang bahay sa Barangay Bonuan Gueset, Dagupan City. Sa isang iglap, winasak ng Bagyong Uwan ang pinaghirapan niyang bahay.
Hindi nga ako makapagsalita, eh, <laughs> na-shock nga ako eh. Eh, hindi namin akalain na ganyan mangyari. Akala namin yung parang dati lang na bagyo, yung ordinary lang. Yung pala talaga napakalakas pala.
Itinayo malapit sa baybayin ang bahay ni Hara, kaya madaling nawasak nang tumama ang bagyo. Hindi raw alam ni Hara kung paano muli magsimula. Nasira din ang bangkang gamit ni Eduardo sa hanap buhay matapos tangayin ng alon.
Namin na, akala namin safe na yung mga bangka namin. Di siyempre, mahimbing na yung tulog na, akala namin safe na. Yung pa, inabot pa rin ng ano, alon.
Itinumba rin ng bagyo ang cottage na ito. Maging ang ilang bahay sa tabing dagat, hindi nakaligtas sa storm surge. Pinipilit ng ilang residente na bumangon matapos ang bagyo. Nananawagan sila ng tulong sa lokal na pamahalaan. Sa parehong barangay, nabagsakan ng commercial signage ang isang heavy equipment dahil sa malakas na hanging dala ng bagyo. Wala naman daw nasaktan sa insidente. Patuloy na nakaalerto ang Philippine Coast Guard sa mga coastal at low-lying area sa syudad. Baha ngayon ang ilang bahagi ng Dagupan City dahil sa storm surge na epekto ng Bagyong Uwan na sinasabayan pa ng high tide. Dahil dito, nahirapan daw ang mga opisyal ng Barangay Bonuan Gueset na i-rescue ang kanilang mga kabarangay noong kasagsagan ng bagyo.
Lahat po sila tumulong, tulong-tulong po kami para makuha yung mga uh, kabarangay natin sa mga la, la, uh, mababang area. Lalo naman sa tabing dagat, no? Uh, yun, maghapon namin hinakot sila.
Ang mga residente natakot sa biglaang pagtaas ng tubig sa kanilang lugar kaya dinagsa ang mga evacuation center na malapit sa kanilang barangay.
Yung bahay namin pinasok ng baha. Eh, wala kaming matutulugan. Lahat ng mga damit namin basa, lahat.
Pahirapan ang mga residente at motorista sa paglusong sa baha.
Meron din kasing case dito ng leptos, may namatay na rin kasi dito. For safety lang, uh, kailangan magsuot pa rin ng bota kahit, kahit ma mababa yung baha.
Nasa red alert status pa rin ang Pangasinan P D R R M O. Pinapayuhan pa rin ang mga residente na maging alerto at mapagmatsyag sa anumang banta ng masamang panahon. Kahapon, formal nang idineklara ang state of calamity sa lungsod ng Dagupan dahil sa matinding pinsalang iniwan ng Bagyong Uwan.
Ivan, narito ako ngayon sa North Central Elementary School dito sa Bonuan Gueset, kung saan dito rin lumikas yung ilan sa ating mga kababayan na nasalanta. Karamihan sa kanila umuuwi para ayusin at kumpunihin yung kanilang tirahan. Samantala sa ngayon ay nasa ilalim, nasa ilalim pa rin ng signal number one ang buong probinsya ng Pangasinan. Nakataas din ang gale warning, kaya naman pinapayuhan yung ating mga mangingisda na huwag munang pumalaot sa karagatan. Igan, Ivan.
Maraming salamat, Sandy Salvacion ng G M A Regional T V.
Mga kapuso, magandang umaga po sa inyo. Narito po ako ngayon sa gymnasium ng Nueva Ecija University of Science and Technology na isa po sa one hundred twenty-nine na activated na evacuation center sa buong lalawigan ng lokal na pamahalaan ng Nueva Ecija. Sa kasalukuyan po, nasa dalawampu't apat na pamilya pa ang nananatili rito o halos isandaang katao o individual, no? At uh, mula po sila sa Aduas Sur, Aduas Norte at Barrera dito po sa Cabanatuan, yung mga tabing ilog na lugar. Kusa po silang lumikas sa takot na baka mapahamak. At uh, gaya po nila ay uh, marami rin po mga residente sa iba't ibang bayan dito sa buong Nueva Ecija ang natakot sa Super Typhoon Uwan na nagdulot o naminsala hindi lang sa mga agrikultura kundi pati sa infrastruktura.
Sa kasagsagan ng pananalasa ng Bagyong Uwan, mabilis na tumaas ang baha dito sa Barangay D L Maglanoc.
Panic na po kami dahil ayan na po ang biglang dating ng tubig. Sobra po ang lakas. Umiikot po yung hangin, kaya natakot po kami ng usto.
Mabilis namang dumating ang rescue para ilikas sila sa evacuation center. Malaking tulong din ang bayanihan kahit delikado. Pinagkakatok na ng ilan ng kanilang mga kapitbahay para iligtas ang mga nakatira.
Umiikot po yung tubig dyan eh. Sobrang lakas. Tapos may mga bata pa po doon. Ngayon, eh, kinakabahan na po ako at ayaw lumabas ng kwan. Ayan po, may kasama po ako, si uncle ko. Ayun, tinulungan po namin yung mga bata. Siyempre, baka malunod.
Malaking pinsala rin ang inabot ng ilang infrastruktura rito sa Carranglan sa paghagupit ng Bagyong Uwan. Nawasak ang approach slab ng Balwarte Bridge dito sa Barangay R A Padilla, kaya light vehicles na lang muna ang pwedeng dumaan dito ngayon. Malaking dagok daw ito dahil ito ang kanilang provincial road.
Nag-scar po yung ilalim ng ating approach slab, uh, slab para po kung makikita po natin, wala na pong laman yung ilalim ng ating pavement. Masyado po, delikado po sa motorista, lalo na po yung mga heavy na heavy trucks na dumadaan dito, may tendency pong bumagsak.
Dito lang sa Carranglan, naabot sa dalawang libong pamilya ang apektado at kinailangang ilikas. Limang barangay pa rin ang nananatiling isolated o di pa maabot. Nasira pati ang slope protection at gabion wire sa Carranglan River dito sa Barangay Burgos, nawasak matapos ragasain ang malakas na alon sa ilog.
Salubungan po kasi ito nung dalawang malalaking river channel na dito po sa Caloocan River, tsaka po yung Salazar River. Pag nagsabay po yan, talagang tumataas po na gaga dito po, umabot po ng gagabewang. Kinukutkot, naghahanap po ng malambot na bagay yung lakas ng tubig. Pag na may nasimulan po yan, sigurado, uunti-untiin niya na na gigibain yung mga structure na madadaanan.
Marami ring pinatumbang mga puno at winasak na bukirin. Ininspeksyon ni Nueva Ecija Vice Governor Lemon Umali kasama ang Engineering Department ang mga nasirang infrastruktura. Namahagi rin ng five hundred family food packs para sa mga apektadong residente. Maging sa bayan ng Laur, tumaas ng husto ang tubig sa Bato Ferry River kaya pinadapa nito ang maraming kubo na pasyalan ng mga turista. Ang iba, tuluyan ng tinangay. Tumaas din ang tubig sa Bangkerohan River sa boundary ng Palayan at Bongabon. Sa kabuuan, nasa labing apat na libo ang inilikas. Mahigit kalahati pa rin ng lalawigan ang nananatiling brownout.
Samantala, kaugnay po niyan ay uh, makakasama po natin ng live uh, para magbigay sa atin ng update ang Provincial Administrator ng Nueva Ecija na si Attorney Joma San Pedro. Magandang umaga po sa inyo, Attorney.
Magandang umaga po, Ma'am Maris, at sa lahat po ng ating mga viewers po this morning.
Alright, wala pang tulog, no, Attorney? <laughs> Una po sa lahat, uh, pwede niyo po ba kaming bigyan ng assessment uh, kaugnay po ng uh, mga pinsala na nangyari dito sa Nueva Ecija? Uh, meron na po ba tayong estimate ng mga damages, casualties, missing?
Mm-hmm. Yan. Uh, una po sa lahat, uh, syempre po ang ating lalawigan ay kasama po sa nabilang sa mga dinaanan po talaga uh, ng uh, Bagyong Uwan. And uh, we're very happy to report and uh, thank God dahil wala po tayong reported casualties sa ating lalawigan.
Mm-hmm. Mm-hmm.
As of now, wala rin po tayong reported na missing. Uh, so maganda po yun.
Okay, thank God.
Uh, kaya lang syempre dahil po tayo ay nadaanan nga din po, marami po tayong mga areas na nai-report po sa atin na nasira.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Majority po ay syempre yung mga agricultural uh, uh, areas po natin dito, talagang uh, na-damage po yung mga crops na hindi pa po naiaani.
Mm-hmm.
And uh, also, kahapon po galing po tayo ng Carranglan.
Yes.
We also saw personally po yung mga areas po natin, yung mga infrastructure po na nasira.
Mm-hmm. Alright, uh, so wala pang uh, estimated damages, no?
Sa ngayon po, wala pa po tayong final, uh, initial report ng estimated damages for both crops and infrastructure. But right now po today, uh, there is a, a requirement for them to submit all of the reports.
Okay. Kailan po natin masisimulan yung rehabilitasyon, especially dun sa mga areas, uh, yung tulay, tsaka yung kalsada na talagang nasira, especially yung provincial road?
Okay. Mm-hmm. Yes. Yes. Yung pong mga under the direct jurisdiction po ng uh, provincial government, lalo na po yung provincial uh, road and bridge po na napunta natin kahapon, immediately po ay ipapaayos po ito ng uh, provincial government.
Mm-hmm.
Uh, katulong po ang ating mga lokal na pamahalaan, lalo na po sa Carranglan kahapon. And yung mga iba naman pong areas na part na po ng national government, we will submit uh, immediately a report to D P W H para po maiayos po agad, lalo na po yung mga uh, areas o yung mga kalsada lalo na talagang medyo delikado nang gamitin po ng ating mga mamamayan.
Mm-hmm. Gaano karami pa po yung mga evacuees na Uh, nananatili sa mga evacuation center at mananatili pa po ba sila?
Mm-hmm. Yan.
Kumusta yung lagay ng kanilang mga barangay?
Yes. Ngayon po, uh, meron po tayong naka-activate pa na one hundred twenty-nine evacuation centers sa buong lalawigan.
Mm-hmm.
Um, uh, yung mga nasa evacuation naman po, majority of them, kaya hindi pa po sila makabalik, ay talagang uh, may danger pa po kasi may mga reported pa po tayo ng mga flooded areas uh, within the province at uh, talagang kailangan pa rin po nilang uh, lumikas.
Mm-hmm. Mm.
Pero ngayon naman po, ang report sa atin ngayong umaga, unti-unti na pong bumababa yung ating po mga tubig, lalo na po dun sa mga nakatira sa tabi ng ilog. Kaya hopefully po, within the day or until tomorrow po siguro ay unti-unti na po nga magsisibalikan po ang ating po mga kababayan sa kanilang mga bahay.
May mga nagkakasakit po ba sa evacuation centers?
Ayan. Uh, usual po tayo, nagkakaroon po talaga ng uh, typical na mga sakit, lalo na po ng Cebu at upo, lalo na po yung mga bata po na kasama po natin sa evacuation centers.
Mm-hmm.
Pero ang kagandahan naman po, lalo po dito sa ating evacuation center po dito sa Cabanatuan, nandito po ang ating uh, Provincial Health Office at sa lahat po ng ating mga evacuation centers ay ito po ay closely monitored ng kanila po mga city and municipal health offices.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yung mga isolated areas po ba mapupuntahan na? Tsaka meron pa po bang brownout?
Okay. Yesterday po, uh, nag-report po sa atin ang uh, mayor pa rin po ng uh, Carranglan na dalawang barangay po sa kanila, ang Burgos at Salazar, ay sa ngayon po ay isolated. Pero according naman po kay Mayor ay accessible naman po at kaya naman pong idala na yung ating mga relief goods na naipadala. Sa ibang mga areas po dito sa Nueva Ecija, um, fully restored according po sa N G C P, four P M yesterday ay nag-report po sila.
Okay.
Fully restored. Kaya lang, may mga areas pa rin po talaga na walang kuryente dahil po yung linya ng kuryente sa kanilang mga barangay ang naputol. Kaya ito po yung inaayos po ngayon ng ating po mga utility companies.
Okay. Alright. Maraming maraming salamat po sa impormasyong binigay niyo po sa amin at sa inyo pong panahon, Attorney Joma San Pedro, ang Provincial Administrator po ng Nueva Ecija. So sa mga sandali pong ito, nakikita na po natin na hinahanda na po yung almusal ng mga evacuees dito po sa N E U S T.
May panibagong oil price hike ngayong araw para sa ilang tsuper, panibagong dagok na naman ito sa kanilang kabuhayan. Live mula sa Marikina, may unang balita si E J Gomez. E J.
Igan, may taas presyo na naman nga sa mga produktong petrolyo ngayong linggo. Ang mga kapuso nating namamasada, umaaray na naman dahil daw sa bawas na naman nilang kita, lalo pat matumal pa ang biyahe dahil tag-ulan.
Sa ika-anim na sunod na linggo, may dagdag singil sa kada litro ng gasolina ngayong araw. Ikatlong magkakasunod na linggo naman para sa diesel. Sa pinakahuling price hike ng mga kumpanya ng langis, piso ang taas presyo sa kada litro ng diesel, habang fifty centavos ang sa gasolina. Wala namang price adjustment sa kerosene kasunod ng pagpapatupad ng gobyerno ng State of National Calamity. Ang singkwenta y singko anyos na si Tatay Restituto tumanda na raw sa pamamasada. Kahit pa raw sentimo lang ang taas presyo sa gasolina, malaking bawas yun sa kita niya, lalo na ngayong mataas ang presyo ng mga bilihin.
Malaking kabawasan yun. Kahit ba ika kinse pesos na mawawala eh.
Malaking kabawasan na yun. Kailangan huwag nang itaas. Talaga mahirap na dahil may edad na. Kumakayod pa rin, eh, walang inaasahan eh. Dito lang tayo maasa sa tricycle.
Isa pang senior citizen na tricycle driver si Tatay Napoleon. Ilang dekada na raw siyang namamasada hanggang ngayong sesenta y tres anyos na siya. Mas tumindi raw ang tumal ng biyahe dahil sa magkakasunod na bagyo at suspensyon ng mga klase at trabaho. At ngayong may taas presyo na naman sa gasolina, baka wala na siyang maiuwi sa kanyang pamilya.
Malaking epekto sa ano, bawas kita talaga. Lalo ngayon may bagyo, talagang matumal. Tulad nung linggo, ang kinita ko lang, boundary lang, wala na akong naiuwi. Kahit panggasolina, wala.
Ang jeepney driver naman na si Ramon, nagsasawa na raw sa paulit-ulit na lang na taas presyo sa diesel. Malaking kaltas daw ito sa maghapon niyang kita.
Minsan seven hundred, one thousand, ganun. Diesel pa lang yun. seven hundred. Malaking epekto, may, may epekto din. Kaso lang, wala tayong magagawa eh. Yung sitwasyon ng driver, ganun din, hirap. Kailangan magsipag para kumita.
Ilang kumpanya ng langis ang nagsabing walang oil price hike sa ilang lugar dahil sa ipinatutupad nitong price freeze kasunod ng pananalasa ng mga bagyong Tino at Uwan. Kabilang dyan ang Cagayan, Isabela, Nueva Vizcaya, Albay, Camarines Sur, Camarines Norte at Sorsogon. May kumpanya na hindi rin magpapatupad ng taas presyo sa langis sa mga probinsya ng Pangasinan, Nueva Ecija, Negros Occidental, Cebu, Aklan, Antique, Capiz, Iloilo at Bicol Region.
Igan, tanong ng mga kapuso nating tsuper, kailan naman daw kaya sunod-sunod na bababa ang presyo ng diesel at gasolina? Para naman daw kahit papaano, eh makabawi sila at makaluwag-luwag. At yan, ang unang balita mula rito sa Marikina City. E J Gomez, para sa G M A Integrated News.
Igan, mauna ka sa mga balita, mag-subscribe na sa G M A Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang ulat sa ating bansa.